Guys ba, itong mga Meksikanong ito, nagtataka ako kung bakit umuwi sila eh. Ang dami pang mga trabaho na naiwan. Yan oh, yung soffit at saka sidings. Ewan ko, I hope hindi sila na-deport. Feeling ko na-deport sila, guys. I do not know bakit napilitan silang umuwi. Ito guys, ito din yung isa sa mga ukay-ukay store na pinupuntahan ko dito. But ang presyo nila medyo mahal. Yan oh, pero hindi ako bumibili ng mga clothes kasi gusto ko brand new clothes. Ayoko ng mga ukay-ukay na clothes. Yung pinupunta ko dito are antiques. Minsan nakaka-jackpot ka na may antiques dito. Ito oh. That's a closet. How much is it?
I have something just like that. Yeah.
Oh, only $27.
<laughs> No, that's
Yeah, if you buy that at Ashley, that would be like 200 plus. <laughs> Ito, gusto niyong bumili ng mga clothes. Ang dami dito, but that's what I've said. I don't use other people's clothes. May mga guitar. Ito yung pinipili ko. Minsan, makaka-jackpot ka ng mga antiques dito. Kasi, yung mga matatanda na nagko-collect sila sa panahon nila, 100 years old na, tapos galing pa sa kanilang mga ninuno na inherit nila. Tapos, nung pag namatay na sila, di modern na yung mga anak nila, walang kaalam-alam sa antiques. So, dinodonate nila dito. So, tapos ito, binibenta nila. Lahat ng mga donations papunta dito, binibenta nila at a very small fraction of the original price. Oh, that's
It's a virtual reality headset.
Yeah.
It was out of the box.
Does it even work?
<laughs> I don't know.
It's only $12.
Yeah, it's probably. I don't know anything about those.
Yan guys, $1.99 lang. Sleigh, Santa sleigh. No, we have so many of that at Hobby Lobby. No. <laughs> Meron pa silang mga Christmas decors dito. Yung poinsettias. Ito. Very fine, royal. This looks nice. Di ba? Parang hand-painted siya. How much is this? This looks like antique.
It's probably not antique.
Hmm?
Probably not antique. I wouldn't just get one. It's just one thing.
Just for collection. Because I seldom see, like, it's gold. Gold here, the rim is gold, and then it's hand-painted. I'm gonna get this.
No price.
O, tingnan mo. Oh. So, ayan, binalintong ko na ito yung sa likod ng cabinet. Tapos, pwede ko namang, ano, diretsuhin na pintal ito. Lagyan ng, ano, primer, tapos pintalan. Yung mga ibang bahay ko, kaya siya madali nahalin, nabinta because I make it unique yung mga designs.
So, gusto ko rin na gagawin itong unique ang design ng cabinet na ito. Gagawin ko siyang rustic look. Alright, hanap tayo ng lumber na manipis para i-insert ko doon sa ginagawa ko kagabi or kanina. Oh, here it is. Very thin one. Ito, medyo malapad siya. I think I would probably need this one. Yeah, I think this would work. Magkano ka? Jeez, $4. Or ito.
Hi guys! Ito na naman po ako. So, at this juncture, ay magic akong gagawin. Kasi dito sa America, hindi na uso yung mga brown-brown na ganito. Kahit high-end na itong cabinet na ito, eh, hindi na ito nababagay sa gusto ko na modern rustic feel doon sa aking bagong bahay. So, iti-change ko ito ng color. Ang uso dito sa America is dark blue or dark gray or dark bluish gray. So, yun po yung i-apply ko dito. And then, we'll see kung anong kahinatnan nito. So, stay tuned! But first, ang gagawin natin para mawala yung ano sheen dito is ating i-sandpaper natin. Tatanggalin natin yung sheen. Tapos, applyan natin ng primer. And then, we will wait for about 2 hours. And then, that's the time we will paint it, the final paint of dark blue. So, tingnan natin. Stay tuned!
Alright, na-prep na natin yung lahat ng mga kailangan natin. Siyempre, we have to have plastic underneath para kung may mag-drip man na pinta, eh, hindi ma-damage itong ating countertop. And ito na, nasand ko na ito. So, as you can see, wala na siyang shine, wala na siyang sheen. So, this would make, kasi pag hindi mo tatanggalin yung sheen by applying, ano ba yun? By sand, applying the sandpaper, eh, yung base or itong primer na ito hindi mag-work. So parang magkalat-kalat pa rin, ma-obvious, hindi siya talaga mag-penetrate dun sa ating wood. So ito na po yung mga kailangan natin. Actually guys, surprise, surprise, ito po yung color ng aking cabinetries on the bottom part, the base part of the cabinetries, yung sa ilalim, ito yung color. And then, of course, sa mataas, sa itaas ng mga cabinetries is going to be white, all white. Now, I am using the Sherwin-Williams all-purpose primer. Sherwin-Williams, because this is a very, very good high quality. What do you call this one? We can start applying. Oh, para siyang ice cream. <laughs> Joke. Huwag niyo akong gayahin kasi nakakahilo ito, nakaka-poison. And if you do, you have to really, really be careful kasi mag-drip siya. Tapos masisira yung mga furnitures niyo, yung mga ano-ano niyo. So, yan. So, apply na natin ito sa mga crevices muna. Yung hindi maaabot ng ating, what do you call this one, brush.
Alright, ito na po yung ano, second coating, final result. And I'm not sure yet kung lalagyan ko siya ng third coating. But actually, hindi ko sana gusto itong cabinet na ito kasi because of this. Pasensya na, ang kamay ni Carpentera ay napaka, and I'm shaking because of doing carpentry works. But so ito, ayoko ng ganitong style kasi para siyang ano ba, Victorian era na cabinet style. Pero wala akong magawa. Gusto ko yung ano lang, plain lang talaga. Clean cut ba? Kaya lang wala akong magawa because I only got this for $500. Yan, at saka yung ibang mga cabinetries doon. At saka doon. Yeah, 500 pag bibilhin mo ito lahat. I think there are 10 pieces or more here. So, bibili ito lahat brand new ng 3,000 plus. So, wala na akong magawa kasi mura. Kaya ano, okay lang din. What can I do? You know, budget tayo kasi nagkukulang na yung budget natin. But anyway, hihintayin ko lang yan na ma-dry and then I will decide whether I will put the third coating before I will finally apply yung last na color na gagamitin ko para sa aking base cabinetries. So, samantala, while waiting, so ito na yung ano, island na or peninsula na ginagawa ko. And as you can see, mayroong mga gaps dito sa edge. So lalagyan natin yan ng putty, wood putty para ma-cover, para hindi nila sabihin na Kanga style. <laughs> Alam niyo yung Kanga style, yung may space ba na parang pangit. So lalagyan ito natin ng wood putty and let it dry. And so by tomorrow, pwede na natin siyang i-plane. Planer. Ay, ewan ko kung ano yung planer sa Tagalog. But ito yun, oh. That's the planer para mag-smooth sa mga cheche bureche dyan. So yan, gagamitin natin para ano, para smooth yung ano dito, yung surface dito. So stay tuned. For the meantime, ma-applyan ko muna yan ng wood putty or wood epoxy. So ito yung putty na gagamitin natin para i-fill dyan. And this is like ochre color. So mag-iiba yung color nito sa ating wood. So I don't know what to do, but hopefully yung ating stain ay magka-cover sa different colors, different hues of colors between the putty and the wood. But ito po yung gagamitin natin.